Wala pong katapusan yung mga nahuhuli dyan. O yun, sobrang dami, no? So guys, so pag dito kayo sa Commonwealth, galing kayo ng uh, uh, Doña Carmen, pagpasok pa lang sa may uh, Litex, Manggahan Commonwealth, ay mag-stay on your lane na kayo, no? Ayan, yung galing Center Island. Ayan, no, natikitan. Yan ang uh, takbong natikitan. Ayan, takbong natikitan yan guys, yan. Mayroon siyang ano, back ride. So, mas mabuti na uh, malaman ng ating mga kapwa rider para po hindi kayo matikitan dyan. Kasi, minsan kasi galing ka doon sa itaas, sobrang magandang takbuhin yan. Kasi, pababa eh, tapos straight, pag mga walang sasakyan. Siyempre, maingganyo ka tumakbo ng mabilis. So, pag mahuli ka dyan, eh, ang violation mo ay uh, overspeeding. Tapos labas ka pa sa motor lane, hindi dalawa na ang uh, ano mo, violation mo. Magiging one thousand na. Mabigat yun guys kapag ka hindi ka pinagbigyan ng uh, M M D A enforcer. Lalo na dyan guys, nanghuli sila dyan. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo yung bandang unahan nila, oh, sa may unahan nila, oh. Yan, tapos may overpass dyan. Yung overpass dyan ay uh, nakatambay yung mga mga bus dyan, no? Nakatambay, tapos lalabas yung mga motor sa motor lane. Huhulin dyan sa unahan, no?